Hindi.
Hindi. Si Armani ba wala ka bang nararamdaman kapagka kasi siyempre napakainit ng eksena 'pag ganyan in character kayo, eh.
Hmm.
Wala ka namang nararamdaman sa kanyang nag-iinit siya or something?
Wala naman po, wala, mm. Kasi talagang minake sure po namin na safe po lahat.
Ang hirap 'no, sa CR kayo nag
Mm. Meron din po sa kwarto.
Sa kwarto. Alin ang pinakamahirap?
Mm. So pinakamahirap po CR kasi para na akong spider dun, nakaganon na ako. So, sabi nila parang nasasapian na 'to, ah, gano'n po talaga yung kailangan.
<laughs> Spider na ano yun?
Opo, kasi buhat-buhat niya ako tapos Opo.
Nasa loob kayo ng cubicle?
So, ang init din po nun kaya nga super salute po ako kina direk tsaka sa mga prod kasi nasa isang CR po kami, walang electric fan talaga, ta's pawis na pawis po kaming lahat. Tas
Buti hindi kayo nadulas? Hindi nadulas kayong parehas? Siyempre, 'pag pawis 'di ba madulas ang katawan?
Yun nga po, opo. Opo, talagang super liit pa naman po ng cubicle ta's ako nakaganyan na ako tapos siya bitbit niya po ako dito sa ano niya, sa shoulder niya.
Ah, nakaharap kang gano'n, parang parang nakasampay ka dito?
Opo, mm. Opo, yun ta's nakaganon na ako sa kanya.
Hindi ka nailang na nakikita ka niya ng gano'n?
Hindi po kasi super hindi kasi super ano po kami mag-tropa na din po bago pa mag-start yung shooting, kami nina Marian.
Tapos nakanganga yung wet packs mong gano'n sa
Mm, ang ano, ang flower.
Ah.